Mahilig ako sa tuta. At magaan
Ano na? Ano daw?
Tuta.
Lakasan mo daw. Miss Uhaw, lakasan mo.
tuta. Tuta kasi! <laughs> Mahilig ako sa tuta.
Ah, mahilig daw siya mag... Tuta?
Magaan ang
Ano?
Tuta.
loob ko sa tutang mabait at masunurin.
Tuta.
Gusto kong tumahol kayo na parang tuta, pero iba't iba ang emosyon. So, ready na kayo?
Sino mauuna dyan? Anong emosyon kaya? Mister Sagot Gulaman, anong emosyon?
Sagot ko lamang. Na, narinig, narinig mo ba?
Okay, Mister Sagot Gulaman, mauuna ka.
Okay, go.
Paano tumahol ang tutang galit na galit?
Ay, tumatahol.
Nagalit ah.
O, tayo muna.
Okay, okay, okay.
Ay, bawal tumingin.
Go! Okay, go.
<laughs> Kunwari, tatahulan niya si Tekla, tuta din.
Lakasan mo. Go. Parang, hu, hu!
Yan.
Go.
Ayan, harap, harap.
Go.
Ayan, harapin mo si Tekla.
Go.
Tahol. Kunwari, nag-aagawan kayo sa buto. <laughs> Galit na galit.
Hmm, ibinigay yung... <laughs>
<laughs> In fairness, nakuha niya naman.
Yan.
Parang galit naman siya, my friend.
Okay.
Oh, si Mister Ice Coffee naman. Ano naman gagawin niya?
So, kay Mister Ice Coffee, gusto ko naman marinig yung tutang naglalambing.
Naglalambing na
Ay!
O, paano yon yung naglalambing?
tuta.
Oh, syempre, tatayo ulit yan. Tapos tuta ulit si Tekla.
Go. Ah, friend, baka gusto mo, friend. Alternate.
Ikaw na, tuta Tekla.
Ha? Gusto mo, mas maganda sa iyo, bagay sa iyo.
Ikaw na. Totoo pa.
Oo. Para mayroon kang alam.
Ano ka ba? November pa birthday ko.
Sige na.
<laughs>
Siyempre, ayoko naman.
Wampok mamaya, ah.
Oo. Kita mo yung kaligayahan mo, bibigay ko yan.
Oo. Oo, salamat, be, ah. Oo, ayan. Oh.
Okay. Naglalambing na tuta. Lo
Aw.
ha?
Aw. Aw. Aw, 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 aw.
Ganun naman talaga yung tuta. Mayroon akong apat na aso.
Ah.
Ganun.
Ah. <laughs>
Aw, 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 aw.
Ay, nag-usap.
Oh.
Aw, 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 aw.
Oh.
Oo.
Ah.
<laughs>
Diba? Ganun yung tuta pag... Ay, magaling, be. Magaling siya maglambing na
Oo.
Magaling.
tuta.
Ang tuta
In
Ay, gusto ko
na.
fairness.
yan.
Okay.
Lalaban. Oh. Si Mister ano naman, Pineapple Juice.
Pineapple juice. Ano naman ang kay pineapple juice?
Paano naman yung tutang nakakita ng multo?
Ayan.
Ay.
Tekla, ikaw syempre dyan.
Ako na lang yung multo.
Oo.
Game.
Paano daw nakakita yung tuta ng multo? Go.
Ay, umiiyak talaga, be.
Oh, umiiyak siya.
Okay, ayan, dahil dyan, Miss Uhaw, ang dami nagtatanong sa Facebook ngayon. Paano naman daw pag ikaw naman daw naging tuta? Yung tuta na nanalo sa, ano?
Sa scatter.
Saan, be?
Sa scatter.
Sa volleyball na lang, sa volleyball. Tuta na nanalo sa volleyball. Paano yun? <laughs> Paano mag-spike ang tuta? <laughs> Ay, magaling din siya magtuta, ah!
Ah, ah.
In fairness!
Ano bang gagawin natin? Eh? Mag-
Oh, hindi pa tapos yun, nakakadalawa pa lang tayo. Meron pang pang third.
Ay, okay. Number three. May heat wave ngayon sa Pilipinas.
Oh?
ano daw?
May heat wave ngayon sa
May wave.
Eight wave.
Heat wave.
Ah, eight wave.
Pilipinas. Super hot pa rin ng panahon.
Mm-mm.
Pero may nagsabi sa akin na mas hot kayong tatlo.
Ay, sino kaya nagsabi sa iyo?
Ang tanong ko, magbigay ng isa niyong quality that makes you hot.
Ay, sino kaya mauuna dyan?
Ah.
Siyempre.
Cheers, sagot gulaman.
Ay.
Ako, Miss Uhaw, kayang-kaya kita kantahan araw-araw.
Ah.
Gabi-gabi bago matulog. Habang nilulutuan kita, kaya kitang kantahan.
May request ka?
Mm-mm.
Ano?
Ano?
Ah, sit, sit, sit.
Ayan. <laughs>
O kaya, hindi kaya mo kumanta, di ba?
Teka, di ko alam, di ko alam.
Panindigan mo yan, tol.
O, bahay kubo na lang na
Ah, bahay ko po.
Go.
naglalambing.
Ah, tayo, tayo. <clears throat> Pero may hinanda rin kasi ako eh.
Okay,
Ayun, nanda.
<laughs>
nanda.
Ah, meron.
Oh, may hinanda ako eh.
Bihon ba yan?
O, go.
Pansit o ano?
Ito ah. Leron, leron sinta, buko ng papaya, dalay, dalay buslo, sisidla ng sinta,
Ay.
Sin...
pagdating sa dulo, <laughs> nabali ang sanga, kapos
<laughs> Natawa rin. Natawa rin siya. <laughs>
Kapalaran.
kapalaran, humanap ng iba, di ako maghanap ng iba.
Humanap ng Oo. May dugtong pa yan, di ba?
Oh, pero ikaw ang inisip niya doon kaya Sinta yung sinabi niya.
Gumising. Manap ng iba. May dugtong pa yan, di ba?
Mister Ice Coffee,
Ice coffee?
Yes, yes, yes.
what makes you hot?
What makes me hot? Feeling ko yung pagmamahal ko sa'yo. Kasi pag ako nagmahal, sobrang mainit at very intense.
Nauna siya agad.
Kaya mafe-feel mo talaga yung init ng summer sa pagmamahal ko.
Ah!
Ay, pri-prituhin ka niya.
Ah!
Sa sobrang hot.
Pretty ka pala, di piprituhin ka.
Thank you, Mister Ice Coffee.
Okay, Mister Pineapple? Juice?
Ah, siguro masasabi ko what makes me hot, ah, yung paggamay ko sa mga salita. So magaling ako mag-communicate ng sarili ko at gumamit ng mga salita. Yan.
Ah.
Sample.
Ah, halimbawa ngayon, habang narinig ko ang boses ni Miss Uhaw, talaga namang naaantig at nakakapukaw ng loob ko yung boses niya sa puso ko.
Aba, umi-spoken poetry.
Yes.
Yeah, po.
Mahilig ka ba mag-poet poetry?
Gusto ko yan, yung magaling mag-communicate.
May sample ba? Isa pang sample, be.
May sample ka ba?
Ah, hindi. Pero basta magaling ako sa bibig ko. Yun na lang.
Ah, magaling sa bibig.
Oo.
Sa bibig siya magaling.
Mm.
Ah,
Mukhang gusto natin yan, Boobay.
O, ikaw magaling ka din ba sa bibig? Yung mga ganun.
ah depende.
<laughs> Yung magsalita din ng mga ano, no? May mga ganun talaga doon mo nakukuha eh.